Ang papasok doon sa rice terraces ng Jaybanga. <laughs> Hay, malapit na rin mga buddy. Ito na ang ating pinakamagandang ipapakita sa araw na ito ay ang Jaybanga Rice Terraces. Hindi man kasing laki ng nasa Banawe, nasa norte, ay masasabi naman natin na talagang nakakabilib. Ano, yung mga ganitong tanawin, yung ganitong sakripisyo ng ating mga kababayan na mga magsasaka. Ayun, nakikita ko na. <laughs> Ay, ang ganda. <laughs> Woo! Ito na nga. Ayan na mga buddy. Ang rice terraces ng Jaybanga, Lobo, Batangas. Doon tayo sa may parting yon. Naghahanap tayo ng magandang view upang uh, mas makita ninyo at makakapagpalipad tayo ng drone. Wala stick. Ang ganda dito. Ang lawak ng kabukiran. Yan oh. <laughs> Wow! Dito meron din konti. Ah, okay. Dito tayo tatambay. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang ating nasa harapan mga buddy. Ang ipinagmamalaking Jaybanga Rice Terraces na nandini sa Lobo, Batangas. At para inyong mas ma-appreciate mga buddy, ang ganda ng lugar na ito, ay ari na, paliparin na natin ang ating drone na si Scout. Iyan na mga buddy, kung inyong nakikita ang napakagandang tanawin dini sa Lobo, Batangas. Breathtaking view na kung saan ay luntian ang kapaligiran. Kahit saan ka tumingin ay berde ang iyong makikita. Ang mga nagtataasang kabundukan ng Lobo. Ang luntiang palayan, hagdang-hagdang palayan. Kung ang Banawe Rice Terraces na nasa norte ay maganda, aba, ay aring nandini sa Jaybanga, Lobo, Batangas ay maganda rin. Nako, ay talaga namang nakakawala ng stress pag garning kaganda ang tanawin na inyong makikita.
Pagkakalamig-lamig sa mata mga buddy. Talagang ito yung ating first time na masinsayan ang lugar na ito. At talagang masasabi kong what an amazing view. What a beautiful view. Kita nyo gayan? Ah, ah, ay dadayo ka pa sa norte para makita mo yung rice terraces. Ay, ari laang oh. Napakalapit laang. Yang kabundukan na yan mga buddy ang ating tinawid. Makarating laang din eh sa Jaybanga. Kainaman na. Sobrang ganda. Talagang babalik-balikan. Talagang uh, hindi nakakasawang tingnan ang luntiang palayan ng Jaybanga, Lobo, Batangas. Ang nagtataas ang kabundukan ay kainaman na.
Akala nyo gay tapos na. Aba, ay hindi pa mga bade. Are pa, at paliliparin pa natin ng medyo mababa para mas makita ninyo. At pinabilis na natin para hindi tayo abutan ng ulan. Ay ang pagkakaganda naman talaga pala din mga bade sa Jaybanga Rice Terraces, ang ipinagmamalaki ng Jaybanga, Lobo, Batangas. Naku po, ay talaga namang gawin nyo aring bucket list na inyong mga lugar na pupuntahan. Yung biyahe nyo pala ang paparine ay kainaman na talagang sulit na sulit sa dami ng magagandang tanawin diyan sa Lobo, Batangas. Mula doon sa kanilang uh, poblasyon, paakyat din eh, ay talaga naman, kita nyo ga mga buddy ang kabundukan na yan? Ay diyan ako dumaan, ah, ah, ay talagang unang beses ko pala ang mga buddy na makasinsay din eh. At talagang mag-isa lang ako. Kahirap pag may kasama, mas maganda yung solong-solo mo yung lugar. At talagang uh, ma-appreciate mo yung ganda ng paligid. Talaga namang, oh, ay wala akong masabi mga buddy eh. Ay wala pa daw nasabi eh. Ay sa dami ng nasabi, talaga namang pag nakita ninyo are, ay sabihin nyo naman, ay isasama ko din eh ang aking jowa. Isasama ko din ang aking kaibigan. Isasama ko din ang aking magulang. Ay tunay naman napakaganda mga buddy. Kaya dapat nating hangaan ang ating mga kababayan na may pakana na re. Ah, ah, ay ilang taon nagang garne ang lugar na are mga buddy. Ah, ah, ay mga magsasaka ang gumawa ng paraan para mapaganda, para makapagtanim sila ng ganyan. Tingnan nyo naman. Kaya kung kayo may pagkakataon din laang, ay siya, kayo mag-rides na paparine. At isearch nyo na laang sa Google Map kung saan ang direksyon, ay ituturo naman kayo sa Jaybanga Rice Terraces ng Lobo, Batangas. Naku po, ang pagkakaganda ay parang ayaw ko nang umalis mga buddy. Kaso hindi pwede eh. Ah, ah, sos. Ay siya, ayos na rin. Tama na rin ating palipad. Baba na.
Masakit man sa aking kalooban, ay kailangan na nating lumisan din sa Jaybanga. Ayos na ayos ang ating pagsinsay din eh. Kaya sana mapanatili na maganda itong uh, lugar na ito. At dayuhin pa ng napakaraming mga turista. Lalo-lalo na kapag ari eh, naayos. May mga tanim na din eh. Oh, ang palibot na rin. Ayos na ayos din eh mga buddy. Solved na solved. Okay, let's go, let's go.